So ayun guys ah. The new Manila Bay. Oh. Pwede nang lumabas, pwede nang lumabas. Pero bawal lumabas. Pero kung pwede nang lumabas, mag-complain kay Kim Chiu. <laughs> Pwede nang lumabas, mag-complain kay Kim Chiu. So guys, yan oh. Marami. Guys, walang forever guys. Walang forever. Guys, walang forever guys. Guys. Ayan guys, sobrang linis dito guys. Diba? Sobrang linis. Yun. Yun.
Yun, mga yate yun guys, oh. Yan. May yate pala ako dyan guys, isa. Yung pinakamalaking yate dyan sa akin yan, oh. Diba? <laughs> Joke lang. Bawal lumabas, pero bawal mo lumabas. Pero kung mag-complain ka kay K M Show, pwede nang lumabas. <laughs> And guys, oh, maraming barko dito guys. Cruise ship, di pa nakadaong yan. Yun guys, oh, sobrang laki guys. Oh. See, kita niyo? So ayan oh. Pero guys, yun. Yan. Sobrang linis. Yan. Tingnan natin, no. Tulad ng dati. Di tulad ng dati. Di tulad ng dati. Yun. Yun guys. Yan. Baseco. Yun ang Baseco guys. Unahan yung may ano. Doon, pair. Yan. Yun. Pwede. May namingwit nga dito dati. Mamingwit tayo sa susunod. Hulihin natin yung pinakamalaking isda. Pero bawal lumabas, bawal lumabas. Sobrang ganda na talaga dito guys, oh. Ganda ng dagat guys, oh. Ang linis. Di tulad ng dati guys, oh. Tambak dito ng basura. Tingnan niyo. Oh. So, ayan, di ba? <clears throat> Ayun, no. Kita niyo naman siguro guys. Ano? Pasay? Nandun pa sa dulo doon. Dito pa. Ano yan? Cityland. Yung nasunog. <clears throat> Yan yung Cityland nasunog. Ayun, tapos yung nakita niyo na dalawang tao nag-date, walang forever yan. Totoo. Sino ang pipiliin mo? Ako ba na pangarap mo? O siya ba? <laughs> So ayan guys, dito na tayo. Maraming salamat. And God bless to all. Thank you. Babush!